Pupunta po tayo ngayon sa tips po natin paano mabalik yung star icon natin po sa Facebook. Okay? So, i-click mo lang po yung Facebook. Tapos, punta po tayo doon sa arrow po, doon sa taas, yung tatlong arrow. Tapos, pagkatapos ng arrow, punta po tayo doon sa menu. Pagkatapos ng menu, punta po tayo doon sa professional dashboard. Tapos, monetization. Next, balik tayo sa menu. Punta tayo sa help and support. Report a problem next. Pindutin po. At saka, continue to report problem. Include in report. Tapos, punta po tayo sa stars kasi yun ang problema natin. Ibalik natin sa stars. I-screenshot natin yon at saka ilagay natin po sa upload. At saka dito po, magsulat tayo kay their Facebook team. At saka submit na po. Yun lang, ang pinaka-last. I-submit natin. Pupunta na yun at antayin natin po kung ano ang reply po ni Facebook. Thank you for watching.